Hi, welcome back. Wala nga pala si Marco. So, ako muna ang mag-take over. So, gusto niya pa-share sa akin na magtuloy-tuloy lang tayo sa networking. Dahil pag tumigil ka, tapos ka boy. Andito na pala siya. Back to you, Marco.
Alright, <laughs> salamat. Salamat kay Rons. So, pagbigyan nyo na siya, 15 minutes of fame. So, ako pala si Marco Mallari, I'm back. <laughs> Ang topic ko ngayon is, sino ba dapat talaga nire-recruit pagdating sa network? So, marami mga tao is recruit na recruit ng recruit. Eh, napapansin nila hindi lumalaki organization, hindi nabibuild. <clears throat> Bibigyan ko kayo ng sikreto kung ano ba yung mga dapat mo malaman para malaman mo kung sino yung dapat at tamang tao nire-recruit. Okay? Ang pinaka-basic principle when it comes to recruiting is alamin ng mga tao na merong problema. Ibig sabihin, pag may problema sila, financially o sa health nila ganyan, then may in-offer ka magandang product, of course, pwede mong mabigyan yung solusyon na yun. Okay? <clears throat> Another is, kung gusto mo mapadali lalo yung pagre-recruit mo, mapabuild mo yung network mo, di ba? Meron kasing thinking sa industriya natin na tatargetin mo yung mga businessman, yung mga taong may impluwensya. Kasi ang thinking nila, may pera at the same time, may impluwensya. Tama yon. Pero, ang hindi lang maganda doon, minsan hindi po gumagalaw. Okay, bakit? Na-experience ko po, meron po ako na-recruit na mayor. True story. Sabi niya, of course, baliw na baliw kasi marami siya kilala. Pero eventually, hindi siya gumalaw kasi oo nga, sumali siya, pero ang gusto niya talaga is mag-politics, saka nasa comfort zone siya eh. Kung papansinin mo, lahat ng maging top earners, okay, mga top 1, top 2, top 3, top 4, top 5, hindi po sila negosyante. Okay, hindi rin sila politician. So, bakit mo tatargetin yung mga ganun tao? Oo nga, may pera, di ba? Pero ano ba ang target mo? Mag-build siya, yung network mo lumaki, or kumita ka lang. Okay? <clears throat> So, hindi ko po sinasabi na baka meron na nanonood dito na politician siya or businessman. Hindi ko sinasabi na hindi kayo pwede mag-network. Okay? For example, ako po, ang parents ko, businessman, di ba? Pero hindi ko sila ma-recruit kasi may business na sila eh. Same as me, parents ko, di ba, may business. Ako, kahit pa paano, nasa comfort zone kasi i-manage ko talaga business ng parents ko.
Ang nakita ko lang sa network is, of course, meron kang time freedom. Diba? Meron kang financial freedom. At the same time, pwede kang tumulong sa ibang tao na sila rin kumita ng malaking pera. So, kung magta-target ka naman re-recruiting, make sure yung mga tao may financial problem. At the same time, yung gustong-gusto talaga nila gawin yung business. Hindi dahil may pera lang. Kasi, pag nag-recruit ka ng mga taong ano lang, may pera, hindi po gagalaw yan eh. Diba? Kasi nasa comfort zone sila, kumikita sila eh. Usually, sumali lang sila sa'yo, of course, dahil ano gustuhan nila, yung product mo, diba? Pero wag mo silang asahan gumalaw. Usually, mga gumagalaw talaga is yung mga taong talagang merong need at gusto magpalaki ng organization. Kaya ang secret dyan, diba? Pansinin mo lahat ng mga kilala mo mga top earners, yung mga profiles nila, yung mga talagang kumita na malaki dito sa industriya, marinig mo mga karpintero, basurero, jeepney driver, tricycle driver, empleyado, OFW, mga tao mayroong financial problems kaya kumita sila malaking pera. Okay? So, I know, marami kayo natutunan dito. I-apply mo siya. Tandaan mo sa network marketing, in 2 years time, pwede kang maging financially free and magkaroon ka ng financial freedom na tinatawag. Okay? So, sa lahat ng mga gusto ng extra tips and more education, you could hanapin niyo ako sa Facebook, Marco Mallari. Okay? So, this is Beyond Networking. See you again. Bye-bye. <laughs>